Habang nagkakaedad tayo, ang isang area ng buhay na maaari maging source of joy para sa atin ay yung pagiging generous sa iba. Pag simple ang mga pangangailangan natin, hindi na naghahanap ng luho. Nagkakaroon tayo ng extra resources para i-share sa iba. Hindi naman kailangan grandioso yung pagbibigay. Kahit simpleng bagay lang, makakatulong ka at magpapasaya ka na ng ibang tao. At ikaw din, syempre, masaya. Halimbawa, mag-share ka ng ulam sa kapitbahay mo. O baka may damit ka na nakalakihan o kinaliitan na, ibigay mo sa ibang tao na mas magagamit yon. Kung may kaibigan ka na gipit financially, bakit hindi ka magpahiram ng pera? Pay when able. Or kung hindi naman kawalan, ibigay mo na as a gift. At alam mo ang talagang mas masaya? Kung generous ka sa iba, magiging generous din ang Diyos sa buhay mo. Give, and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over, will be put into your lap. For with the measure you use, it will be measured back to you. Pray tayo. Heavenly Father, salamat po sa mga biyaya mo sa araw-araw. Salamat din sa capacity to share. Buksan mo po ang puso ko na maging generous sa aking kapwa, lalo na sa mga talagang nangangailangan. Nawa ay maging instrument mo ako ng iyong pagpapala. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.